So, kita nyo mga ang daming daing. Ayan.
Itong guhit na to, napag-usapan na natin noon, kasama ko si chairman, hindi masusunod to. Kasi napakakitid, oh.
Kailangan may daanan ng tao, ha? Ka- kami, di ba, oh, di ba ikaw yung sinita ko kahapon?
Alam mo kung tutuusin, dapat clear to eh.
Oh. Oh, ayan, ha? Hindi, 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 hindi one meter. Kasi bangketa to mula rito hanggang dun eh. Ha? Binigyan ko na nga kayo hanggang dito.
National road kasi to, guys.
Yan, hindi ko bumili.
Tanggalin. Tanggalin na lang din natin.
Tito Rails uh, Vlog. O, ayan, uh, suportahan nyo ito dahil uh, mabait ang taon to, ha? Maraming salamat.
Ayan po, simula na. Nandito tayo sa Hilario Lopez Street at uh, simula na naman itong uh, D E P W District one na uh, kasama na pinapamunuan ni General Sukat. Ayun, dala-dala na panukat. So, target natin ngayon ay oh yeah. Okay, okay. Okay, thank you. Ayan po. Magandang araw sa lahat at nandito tayo sa Hilario Lopez. Ayan, ang mga mga daing, nako. Daing uh, mga tuyo po ang matatangay dito. Ayan, ang dami nito. Ang daming mga daing. Ito. Panik siya. So, kasi talagang okupado nila lahat yung ano, bangketa, ayan, no? Ayan, ang dami. Mga tuyo po, ayan, no? So, ayan. Pero, parang ang tagal na rito. Ayun. Basta.
So, ayan po si uh, General Sukat. Ang daming daing nito. Tuyo. Oh. Ayan si General. Sinesurvey yung area. Ang dami niya. Sina ate. Ayun, ako, nalaglag na.
Hanggang saan po ba yung guhit na ano po? Okupado po. Ayun na yung pagkain dyan, oh.
Si ate. Sa inyo po to, ate? Ayan, ako na.
Ito na nga, kinuha pa po.
Lumampas daw sa guhit. Nasaan ba yung guhit? Ah. Ayan, si General.
Pade, pade, pakihawa nga.
Nako, susukat, susukat. Ay. Si ayun. Agip. Agip, agip. So, siya na mismo ang uh, humiwa niyan. Ayan, no, kasi nakalampas yung lona. So, tatanungin niya, bakit ba hinihiwa? Sinisira yung lona. Kasi po, pagbalik niya, na lalatag uli yan eh. Ilalatag lang uli. Ah, ayan po si Big Daddy. Si Big Daddy ang humihiwa niyan. Ayan, no? Dito po tayo sa Hilario Lopez. At uh, ang uh, mga...
Oh, oy! Tao doon, tao doon! Sino nito, oh! Taser, taser!
Ayan. Ayan. Tinatanong yung motor. Tinatanong yung motor. Delikado to. Oh, pinatanggal niya. Ayan. Ayun, may guhit siya. Kulay dilaw. Ayan. Ito yung guhit, oh.
So kasi lampas lampas sila eh. Ayun oh. So mag-i-extend pa yung lona. Kaya lampas sila sa guhit. Oh, ayan. Beast mode po ngayon si General Luna.
Talong-talo ba, Tito Rez?
Ah, yeah.
Talong-talo niya si
Rovers.
Basta nasukat, mga ka-adventure.
Beast mode siya.
Yan, si Big Daddy.
Si Big Daddy. Ang dami. May guhit naman pala ito, oh, kulay dilaw. Hanggang dyan kayo, ano? Kaya sa guhit yan. Huwag lang ilalampas. Yan si Kuya. Ito, oh, kikita niyo mga ang daming daing na yan.
Kasi meron naman kayo linya dyan eh. Di ba may linya yan?
Itong guhit na to, napag-usapan na natin noon, kasama ko si chairman, hindi masusunod to. Kasi napakakitid, oh.
Kailangan may daanan ng tao, ha? O, ka- kami, di ba, oh, di ba ikaw yung sinita ko kahapon?
Alam mo kung tutuusin, dapat clear to eh.
Oo. Oh, ayan ha. Hindi, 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 hindi one meter. Kasi bangketa to mula rito hanggang dun eh. Ha? Binigyan ko na nga kayo hanggang dito.
Ito kasi sa may-ari.
National road kasi to, guys.
Hindi to sa amin. Sa may-ari ito.
Ay, sa lona.
Sa may-ari.
Sa lona.
Hindi to sa amin eh. Sa may-ari mismo.
Tanggalin na lang din natin.
Kita mo yun? Ha?
Hindi,
Tanggalin na lang din.
Kaya, oo, kahapon nag-usap na tayo eh, ha?
sabihin na lang namin sa may-ari kasi hindi to sa amin eh.
Sabi ko na, sabi ko sa inyo, babalik ako. Ayaw niyo maniwala sa akin.
Ayan po, sabi ni
Hindi, hindi naman kami makapag-decide dito kasi hindi sa amin eh.
ah
Kasi, ang nangyayari kasi dito sa umaga, dalawang lane ang sinasakop nyo.
Hindi naman kasi sa amin.
Isang lane sa inyo, yung bumibili sa inyo sa pangalawang lane. Kaya traffic dito.
Kaya hindi namin maanuhan dito kasi hindi sa amin.
Una muna kayo, ate, ate, una kayo dyan. Sige na.
so yan po narinig nyo, ah, kinausap na pala sila ni General Sukat na ayusin nila. So basta mga general po talagang ano eh, pinangangatawan nila yung sinasabi nila. Para si MacArthur, I shall return. So si General Sukat, I will return. Ayan po. So bumalik siya dito at uh, pinatotohanan niya yung sinabi niya na babalikan nila. Pero hindi hindi naman nila inayos, kaya ayan. So may guhit naman pala kulay dilaw rito. Yung sinusunod nila, oh. Kaya lang lumampas lang talaga yun. So ayan.
So update lang po at uh, dito si si Rover Adventure Vlogs po, kasamahan natin dito.
Manalo.
At si Batang Maynila, mga kasamahan po natin yan. Si Busilak Diary po andun. At siyempre si si General uh, Sukat.
Bodyguard naman po mga bodyguard sa lahat.
Yan. At siyempre po yung mga D E P W District one, ayan. Ah, uh, yun po si Big Daddy. Siya po yung nag, uh, ayan, no. Hilario Lopez po tayo. At uh, isasampa na nila to. Pinuputo lang. So, uh, yan po. So, karga na yung lona. Ayun. So, okay. So, pinapapasok lang sa kanila sa loob. So, pinapapasok lang sa loob kasi may guhit na dapat susundan eh.
Ito, ito, ano nyo na. Sige, sige.
Yan na. Uh,
Kuha kang,
Kaya yan dyan oh, nasobra, bakit hindi dinakot?
kuha kang walis. Ako magwawalis. Para, ako na.
Eh bakit dito sobra, hindi na
Eh, pinatatanggal ko na, oh. Oo, sige.
oh, yeah.
Tinuturo kayo dito kabila. Bakit daw ito? Kaya hindi hindi. Turo ng turo ba? Mama, baka mamatanda pa yan.
So yan, pina pinatatabi lang naman dahil uh, lumalampas lang sila sa guhit. Yan, si Kuya.
Tanggalin sa paleta. Ilagay na dyan.
Hindi, yung paleta eh. Tanggalin mo na ito. Lagay mo na rito.
Ang dami nito. Talagang uh, iting mga mga dilis sa uh, sap-sap yata ito sa mga tuyo. Up, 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 up. Buti na lang naagapan. Ayun. Ah, kasi nga lumampas lang sila sa guhit. Ay, si Sir, oh. Kayo po owner nito, sir? Ay, si Sir, oh. Sangayon naman kayo, di ba?
Ah, wala problema yun.
Oh, yeah. Walang problema kay sir. Yun naman pala eh. Alright. Thank you po, sir. So, yun. Ayun. Si General Sukat at uh, may linya pala rito, dilaw. Ayun. Kitang-kita naman. So, sila, sila na mis sila na mismo nagtatanggal ng ano, ng lona nila yan.
Malalay nito ni...
Ayan lang. Kukunin na kasi uh, ang tendency nun, ibaba, ibabalik lang eh. So, yan po sila nasa So, kung makikita niyo po, may guhit na dilaw yan. Ah, uh, na nasukat na yan, kaya dapat talaga hindi sila lalampas sa guhit. Yan. Yan, may dala na silang hagdan kasi magka, minsan mataas hindi maabot. Uh, kaya kumpleto sila. Ayan. So, magandang araw po muli sa inyong lahat. Si Tito Rez po ito. At uh, nandito po tayo sa Hilario Street dito sa Tondo, Manila. Sa Balot, Tondo, Manila. At uh, clearing na naman po. At uh, kasama natin ang D E P W uh, District one ni pinamumunuan ni General Sukat. At yan po yung mga tauhan niya. So, tingnan ito. So,
Yun, buo ah. Yung stand lang.
Ang stand nga lang.
Ano Hindi, hindi, hindi.
Yung babagsak yan.
Ito, ito, ito.
Ano ba ito?
Lalawin to eh. Lalo makakadisturbo sa tao yan. Ando, ito to.
Ikaw, Jen. Decision mo, Jen.
May lagarin ba ba? Wala?
Decision mo, Jen.
So ang issue po itong uh, yung bakal na yan, pinaka pinaka brace. Uh, pinatatanggal siya.
Sir, nandyan na yan.
Ganito na lang.
Tatanggalin ko yan.
Eh, mamaya wala na yan.
Salamat sir, salamat. So, renter sila sir, renter.
Willing, willing tanggalin. Willing tanggalin yan.
Opo.
Pero yung approach lang sana yun namin, huwag naman barubal.
Pero bukas sir, andyan pa kaya to?
Kahit mamaya wala na yan eh.
Ayun, so yun mga ka-adventure, no?
Oo.
Mamaya daw itatanggalin daw nila. So, sa magandang paraan yung pagputol para
Tawid lang po tayo.
Hello po mga pamangkin, na uh, nandito po tayo ngayon sa ating shout out segment ng video. Uh, bago po ito sa channel ko, kaya kung gusto niyo magpa-shoutout ay comment lang kayo down below. Uh, unang-una po ay shoutout tayo kay Lord. Thank you so much po sa blessing na ibinibigay niyo sa akin. Ang first shoutout goes to uh, the Filipina Latina. Uh, oh, subscriber ten thousand. Wow, thank you, thank you so much. Congratulations, my ten thousandth uh, subscriber. At ang next naman po ay si my Dukebox Channel. Uh, thank you po sir sa pag-subscribe ninyo at uh, pag-watch ng video. At ang huli naman po ay si Traveling Cusinera. Pa-shoutout naman po. Uh, Traveling Cusinera, thank you so much. Uh, ang kanya pong uh, content naman ay mga coins at uh, cooking and traveling. Uh, ayan po. So dito na lang po tayo mga pamangkin ko, at kung kayo po ay gusto magpa-shoutout ay comment below, at maraming maraming salamat po sa pagpanood at God bless po. Ingat po tayong lahat.